Magandang araw sa inyo mga kabayan, mga tropa. Isa na namang mainit at interesanteng topic ang bibigyan natin ng reaction. Kaya kung mahilig po kayo sa mga politics content, at tamang-tama po at para sa inyo ang channel na to. Ako nga pala si Kuya Frank at sana po suportahan niyo po yung munting channel na to sa pamamagitan po ng pag-like at pag-subscribe. Huwag niyo na rin po sanang kalimutang i-hit yung notification bell para kapag may bago tayong upload, eh hindi niyo na kailangan pang hagilapin yung channel na to. Kung sana po ito mag- sa cellphone ninyo. Sabay-sabay po natin panoorin to.
Alam mo, gaya ka ng tatay mo, B B M. Kapal-kapal na pagmumukha mo, hindi ka ba nahihiya? Buong Pilipinas at buong mundo na to. Bumaba ka na dyan.
Davao! Magandang hapon, Mindanao! Magandang hapon, Visayas! Magandang hapon, Luzon! Magandang hapon, Pilipinas! Magandang hapon po ang mundo! Alam niyo po,
B B M, way ulaw!
nagdala ng aking dinurong gamot
Duterte! Duterte!
ang mamahal na mayor at natin Duterte! Narinig ng buong mundo ang naging number one tourist attraction natin. Di ba? Lalo siyang naging sikat at kilala nung siya ay naging Pangulo. Kaya siya kaya naging number one tourist attraction ng Pilipinas. Ngayon pa man, bagamat siya wala dito, siya ngayon ang kinikilalang number one tourist attraction sa buong mundo! Hindi na! Aba, hindi na mabaling, walang katigil-tigil ang pagpunta at pagdalo at pagbisita ng libo-libong mga Pilipino sa sulok man ng mundo, makarating lang sa Netherlands. Kaya ngayon, kahit paningkamot alang sa hustisya sa atong mahal na Rody Duterte. Sa unsa, sa makausa pa, unsay singgit sa katawan! Duterte!
Amigo nako, amigo nimo, amigo ninyo, amigo sa mga magsasaka, amigo sa mangingisda, amigo sa tanan. And right now, Santo, o dili man ang magpakita aron sa daghang pagmahal isip amigo ni Tatay Digong! Grabe! Walay bukas na pagmahal! Ma'am o karon ato na ito una, paghatag og mensahe sa iyang pagmahal sa
Nga siya mipatay og Pilipino tungod sa iyang war on drugs. Nganong wa man siya lutosa niining atoang hustisya? Nganong kinahanglan pa man nga dalhon siya ngadto sa laing nasod aron didto siya pagalutoson? Mga igsoon, ang kahimtang sa kabukiran nga naa na ni Moyo ang mga mag-uuma atol niadtong laganap na insurhensya dili sayon. Ako niadtong panahon na usa-usab sa mga naipit nahimong biktima. Sa mga gihimo ni P R R D didto sa amoang dapit atol niadtong nga insurhensya, daghan ang naapektuhan, mga pagpamatay, mga bata nga naapektuhan nga nadislokar, mga edukasyon nga naundang tungod sa kasamok nga hatod sa insurhensya. Mao'y hinungdan nga ang atong Pangulo Rodrigo inyong gihatag nga ikapalanog sa sektor sa mag-uuma ang among dako nga pagkadismaya. Kanatong tanan, maayong hapon ug daghang salamat.
Daghan kaayong salamat, Sir Celso C.
Nga atong mga panahon na nagtabigay kami uban sa mga kadakuan sa Department of Labor and Employment upang i-implementar ang maong maong mga palisiya. Mao nga kung atong mahinumduman gikan sa two thousand sixteen hangtod sa twenty twenty twenty-two, atong mahinumduman nga adunay four hundred thirty-five thousand ka mga kontraktual nga mga trabahante nga naregular. Adunay mga two hundred twenty thousand ka mga painguda ngadto sa pagkaregular ng mga trabahante. Kaniyang mga nagasiya, Roy Duterte nga ito masaktuhan sa ato ang mga trabahante o kinahanglan nga iyang
Yots, unsay masulti nimo, Yots, kay kay B B M, Yots?
Mga igsoon,
Eh, magpicture.
Nalipay pa ko na eighty anyos na atong mga awa, mga lula, mga anak sa mga gipangpatay sa panahon ni Marcos. Mga nagpamilya nami, kay gusto namo kay kamo pagkamo kay Diyos sa among pagpangayog hustisya among panahon namo sa kinabuhi. Dito makita namo si Mayor Rody Duterte og the nineteen ninety-two, ginigan gani man si Mayor Rody ningon, himoa unsay kaya nimo himuon. Sa tinuod lang, makaya nato nga magpanday og Women Development Code para masiguro nato nga ang atong mga katungod o partisipasyon o pag-ila sa atong lutong magarantiya diri sa atong dakbayan.
Ma'am, dito ma'am, dito ma'am, dito ma'am.
Kita ang una, pinakaunang mga kababayan nga naay balaod sa tibuok Pilipinas.
Kana mga senior ma'am, mga senior.
Uman sa Women's Code.
Guys, hanggang dito na lang po natatapos ang video ito. Kung meron po kayong komento or suggestion po, huwag po kayong mahiyang mag-comment dito sa comment section. Hanggang sa muli, ito nga pala ang inyong Kuya Frank. Huwag niyo po sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang video. Hanggang sa muli, bye-bye!